Yo! Good day po mga boss. Andito ulit tayo magluluto ng ano, Adidas or chicken feet. Ayan. Pero bago yan, pakukuluan muna natin to. Tapos bago natin lutuin. Alright, let's go. Yan na po. Yan na po yung rekado ng ano natin, Adidas. Ayan. Yan lang, simpleng rekado lang. Yo, yan na po. Ginisa na natin yung rekado. Tapos sinama na natin yung Adidas.
Buwa.
Antayin na rin natin kumulo masyado para pwede na siyang timplahan. Okay.
Ito rin.
Yo, ayan na po. Luto na po yung ating ano, adobong Adidas. Ayan. Yan lang po. Follow and likes na lang ano, kung nagustuhan nyo yung video natin. Yun lang. Salamat po.